Good morning, everyone! So, kagigising lang ng Inay Banak o six thirty po ng umaga dito sa Pilipinas. Hello po sa mga sisi ko dyan sa iba't ibang lugar ng mundo. So, for today's video ay syempre birthday ng aking nanay. So, magre-ready kami na kahit pa paano ay magluluto po ng ilang mga putahe para sa handa sa nanay po. Nanay, nagagayat po ng mga ano. So, Nay, anong lulutuin mo sa birthday mo, Nay?
Adobo, kaldereta.
Adobo? Kaldereta? Ano pa po? Ah, yung pang mga ilan, ano? Ano tayo ng seafoods? Kahit pa paano po. So, ayan po, pang kaldereta at adobo. At alam ko naman po, may nabigla din po mga kamag-anak at kaibigan. Ay. Ah, ito po po ah. So, ito adobo at kaldereta.
Agada.
Apritada! Naku, ang sarap-sarap ang luto ng inay. Mm, apritada. Yes. Halo eh. Yes, yes, yo. Toroy. Sarap. Mm-hmm.
Magdukduk ka ng sampung pirasong tinapay doon.
Tinapay, oo. So, lalagyan po namin ng tinapay. So, yung tinapay na po yun ay yung pampalapot. Sarap. Mm-hmm. Ay, ano po ito, inay? Kabila.
Kaldereta.
No kaldereta. Yehey. Mm. Buksan natin, nanay.
Oo, oo.
Buksan natin.
Sige na.
Wow! Kalderets. So, wala pa po yung mga rikado-rikado pa lang.
Mamaya, palalambutin na rin bago lagyan.
Pinapalambot. Oo, sige. Go, inay.
Sige na, sandali lang.
Mm-hmm. Nanay, bongga sa luto talaga. Mm-hmm.
Ligalig ng kuta ng ah, baboy yan.
Mm. Ayan naman po ang niluluto, kare-kare. Yes, kare-kare. So, hindi namin po nilalagyan ng pakulay. Mm-hmm. Ayan. So, nandiyan ang mga aking mga pinsan at mga, ano bang tawag doon? Mga uh, pamangkin at, ano ang pangatawag ko sa mga ito?
Naku, maliligaw pala yung
Pamangkin?
Pamangkin. Ah, pamangkin ka pala.
mga yun. Hindi alam yung nagising.
Ayan, kumakain na sila. Hmm, kain kayo, kain.
Sino yan?
Vlog ko tayo, magbablog.
Sa may school nyo na lang, kuya.
Ah, <laughs> nagluluto ay Inay Banak ng seafood.
Yung
Ayun. Pisaan mo nga ito. Ito.
Ang bill na ganito hindi na to, ano?
Ha. Yan, mga pampakalimot. Uh, ano lang yan? Ano nga tawag doon?
Pang,
Dekorasyon lang.
ay, ay, galing sa ano, kuya?
Okay. Galing sa?
Doon, patay na yun.
Galing sa Tuguegarao.
Mm.
Abo. So, ayan. At bumili pa ako ng isang kilo kalahating suwahe. Wrap.
Piya eh.
Ayan, sa pinsan ko napaka, ano, yan, napakaputi. Ah! Diyos ko, mga pinsan ko ang dami.
Ay!
Ayan na. Ay! Ah.
Mahiya! Naku!
Mm.
Magugutom ang mahiyain.
Ayan, oh, yan, oh, Diyos ko, kagulo na.
Shit! Out! Out! Aray! Turuan niyo mga aso niyo mag-English speaking.
Hey, you! You, you cannot around me.
Kinaka.
Ah, Lucera, it's never too late. Kick your ass. Abo. Mga pinsan, ayan. Super magaganda at mga gwapo. Oh, yan. Oh, Starstruck.
Si Dao Ming Si.
Miss, uh, Miss Universe.
Dao, Dao Ming Si.
Ayan. Oh, Mutya ng Calapan. Ayan, Diyos ko. Oh, di ba? Bongga hoy. Harap kayo mga anak. Harap. Uy. Umarap ka. Tisik mo na kita bata ka eh. Uy.
Ay.
Uy.
Mura kaya kayo,
Ayan. Oh, sige, kagulo kayo. Ah, Kuya Don, spaghetti naman ang lulutuin ng nanay. Di ba, Nay? Talagang um, ano, hindi maawat sa pagluluto.
Be, ilan taon na si, ano, si Risa?
Naglagay na po ng tomato sauce.
Ano kaya ko eh, papasok ko kaya
Tubig ko na.
Uh, mm-hmm. At lalagyan namin ng konting Reno. Ayan.
Lalagyan pa ng tubig. Wala na.
So, yan, magpapaalam na ang aking mga pinsan.
Happy birthday na!
Bye-bye! Diyos ko!
Bye! Kiss mo na na!
Ayan, ang first batch. Ayan, oh.
Bye! Love you!
Ate Pen, bye-bye!
Love you! Kaway, kaway!
Yan. Oh. Kuya Junior, pakainin mo si Kuya. O, say, bye-bye na. Bye-bye na kayo sa mga pinsan. Ay, ang ganda! Pinsan ko ito. Ay, may dalang papaya eh. Ayun, oh, get lakin mo, oh.
Oh, akyatin mo. Yung pinakadulo.
Guwapa. <laughs> Ang saya-saya.
Yun. Doon mo sa gigil.
Okay, bye-bye. Hmm, lapa, ganda na kayo. Pinsan ko, oh. Oh, ayan. Oh.
Alex!
Yes. Diyos ko. Ang third batch.
Akin na tubig yan.
Yung second batch po, hindi po na namin nakita. Nawala na agad eh. Oh, ba? So ito po, ayan, taob. Palibasi mga sarapan luto ng inay. Taob.
Ay,
Ayan. Ari papaya, kanina ito. Yes.
Ang alin niya?
Nandiyan na.
Happy birthday!
Okay. Yeah.
Nanay, abang araw kita message mga fans.
<laughs> Ano message, Nay?
Ano na aking misis na dyan?
Ah.
Ay,
Ako'y na ano na, na-otal na.
Ay! <laughs> Ipagluluto kita, mare.
Nang ano ga?
Ayan, oh. Si Boss Ala.
pinangat na ano, kuneho.
Ayan, again.
Pinangat na kuneho.
Ayan, oh, Nay, oh. Bigay Tito Robert. Thank you. Eh. Magluluto ng sipon. Ayan.
Ay, Bacolod pala.
Uh-huh.
Doon pala siya nag-aaral.
Siyempre, ilalagay na natin ang spicy.
Ano kang Bisaya? Ay, ano no?
Yes, para talagang hanghang.
Pero ano ko ng Bisaya?
Siyempre, para makulay po ang ating sipon, lalagyan muna natin ng paprika. Paprika. Hindi ka tawag ang tawa ng tawa.
Happy, happy, diba?
We have Happy birthday!
Pang ano naman yun eh? Pang na, pang ursil yan.
Pang Ano? Happy
Ha, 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 happy to you.
birthday Happy birthday
To you.
Happy birthday! Happy
Happy birthday to you.
Bilisan natin!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay.
Happy
Happy birthday, Sex Bomb Aida!
Slice, slice na ang cake ang nanay! Happy birthday, inay ko! Happy birthday!
Kaya kinanay yan.
Yeah! Uwi na sila, nako.
Bawas. Ay, yung baboy, di ba?
Kasi sa...
Dapat, na, nasa ba yung baboy?
Ah, ayun, dali, dapat kakatayin.
Okay, ito tayo. Alam niyo ba na yung baboy sana nila kakatayin?
Ha?
Kaya lang, ano nangyari ba't nakaligtas?
Ha? Punta natin mga ninang, parito kayo.
One, six months na yan.
Black.
Yan, sana po eh.
Ay, hindi na talaga nakita yung baboy na white?
Aba, hindi na po eh.
Ano na ko naman?
Akala ko yan ay
Ano pa?
Kawawa, ano? Eh, malaki naman pala itong farm mo.
<laughs> Oo naman, may ahas.
Dito Ikaw ba si,
Ikaw ba si Alice Guo? Dito ka ba lumaki?
<laughs> Yes. Hindi ko po matandaan.
Ganito, ganito yung amoy mo dahil sa house.
<laughs>
Amoy mo yung honor.
Ayan. Hello, baby, nakaligtas ka. Congratulations.
Kila D I pa to?
Ha?
Kila D I pa to?
Oo. Nandun.
Sabi, ayan, baby, nakaligtas ka. Ayan, thank you so much. Magpasalamat ka kay Lord, kay Papa Jesus.
<laughs>
Nakaligtas siya sa pagkakakatay. Sarang.
Tsara. Yan, isolation. So habang talaga ano,
Peya? Dito ka ba lumaki sa Peya?
Yun na rin, papaya na rin.
Papaya
Aray ko.
At sa English, papay.
from North Pa- Papaya from North England.
Ah, ano explanation naman?
Ay, na matatagpuan sa South England.
Ah, ito! Maliliit.
<laughs> Sus ka sa saya nila.
South England, maliliit. Ay, ang lalaki po ng North England.
May sagot, may sagot agad.
Oo, so
Yes.
Matalino.
yan.
Matalino.
Aha.
Talaga naman.
Kung hindi ako nag... Ah, ito naman yung, ano ba to? Ah, galing ito sa sa Kuwebang Halhal.
Ang daming fruit sa farm nila.
Oh.
Ah, miracle fruit yan.
Ay,
Lumaki sa Kuwebang Halhal.
Halal.
aray ko, Diyos ko, Jenny, bye-bye.
Oh, nag-iisip pa. <laughs> Wala na makita.
Ah, Diyos ko, ayan, he, bye-bye.
Pupunta ka ba sa bahay mamaya?
Oo, kakaunin mo ako. Bye-bye. So, ang po pagbablog ng Inay Banak, maraming maraming salamat. Kahit pagod po, ay nakaraos din ang birthday ng nanay. Hanggang sa muli, bye-bye.